Ano ba ang tatalakayin natin ngayon? Protektado ka ba? Pag-iwas sa mga sexually transmitted disease sa mundo ngayon. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na talagang mahalaga, mga sexually transmitted diseases o STD. Maaaring isipin ng iba, hindi yon ang problema ko. Ngunit ang katotohanan, maaari itong makaapekto sa kahit sino. Bata man o matanda, lalaki o babae, hindi pumipili ang STD. Kaya mahalagang malaman natin kung ano ang mga ito, kung ano ang mga palatandaan at kung paano natin mapoprotektahan ang ating mga sarili. Ano nga ba ang STD? Ang mga sexually transmitted disease o sexually transmitted infections ay mga sakit na naipapasa mula sa isang tao patungo sa isa pa sa pamamagitan ng pakikipagtalik, maging ito man ay vaginal, anal, or oral. Pero alam mo ba, ang ilan ay maaari ring maipasa sa pamamagitan ng dugo o mula sa ina papunta sa bata habang pinagbubuntis. Kabilang sa mga pangkaraniwang STD ang HIV o AIDS, gonorrhea, na kilala bilang tulo sa Pilipino, syphilis, chlamydia, genital warts, herpes, Sa mundo ngayon, sa tulong ng social media, dating apps at mas bukas na mga relasyon, mas madali nang makilala ang ibang tao. Ngunit, mas madali na rin tayong mahawa kung hindi tayo mag-iingat. Kaya napakahalaga ng kamalayan. Mga palatandaan at sintomas. Narito ang mga mahirap na bahagi. Hindi lahat ng mga STD ay nagpapakita ng sintomas. Maaaring ikaw ay nahawaan na pero hindi mo alam na hindi nahuhulugang maaari mo itong maipasa sa iba nang hindi sinasadya. Ngunit kapag lumitaw ang mga sintomas, kabilang sa mga pangkaraniwan ay ang sakit o pamamaga sa maselan na bahagi ng katawan, pangangati o hindi normal na likido, sakit o paghapdi kapag umiihi, mga sugat, paltos o kulugo sa maselang bahagi ng katawan, lagnat, pagkapagod o pananakit ng katawan. Para sa mga babae, pananakit sa ibabang bahagi ng tiyan o hindi regular na regla. Para sa mga lalaki, pamumula o pamamaga sa paligid ng ari. Kung nararanasan mo ang alinman sa mga ito, huwag kang matakot, mahiyang magpatingin. Walang nakakahiya sa pag-alaga sa iyong kalusugan, mas masama ang ipagsawalang bahala ito dahil sa takot at kahihiyan. Paano maiwasan ang STD? Ngayon, ito ang pinakamahalagang bahagi kung paano maiiwasan ang impeksyon. Maging tapat at makipag-usap sa iyong kapareha. Maging tapat at bukas tungkol sa inyong kalusugang sexual. Pag-usapan ang proteksyon, pagpapasuri para sa HIV, at pananatiling ligtas. Hindi ito tanda ng kawalan ng tiwala, tanda ito ng pagmamahal at responsibilidad. Magpa-regular na check-up at pagsusuri.
Libre ang pagsusuri para sa HIV at STD sa maraming health center sa Pilipinas. Kung hindi ka sigurado o nanganganib, magpa-test ka agad. Ang maagang pagtuklas ay nakapagpapaligtas ng buhay. Gumamit ng proteksyon, ang condom. Ang mga condom ay isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang maiwasan ang karamihan sa mga STD. Makukuha ang mga ito sa mga health center, botika at pati na rin online. Huwag mahiya, ang pagiging responsable ay dapat ipagmalaki. Iwasan ang maramihan o pansamantalang kapareha sa pakikipagtalik. Kapag mas marami kang kapareha, mas mataas ang panganib ng impeksyon. Pumili ng relasyon na nakabatay sa tiwala, respeto at kaligtasan. Magpabakuna. May mga bakuna para sa hepatitis B at HPV, pareho mga sexually transmitted diseases. Makukuha ang mga ito sa maraming ospital at lokal na health center. Iwasan ang alak o droga bago makipagtalik. Kapag lasing o high ka, maaaring gumawa ka ng hindi ligtas na desisyon tulad ng hindi paggamit ng proteksyon. Isang maling desisyon ay maaaring magdulot ng panghabang buhay na epekto. Sa konteksto ng Pilipino. Sa ating kultura, ang pag-uusap tungkol sa sex o kalusugang sexual ay madalas itinuturing na nakakahiya o tabu. Ngunit kailangan nating baguhin ang ganitong pananaw. Ang kalusugang sexual ay bahagi ng pangkalahatang kalusugan. Kung tunay nating mahal ang ating sarili at ang ating kapareha, alagaan natin ang ating katawan at gagawa tayo ng mga responsableng desisyon. Pag-uusap tungkol sa STD ay hindi nagpapakita na tayo ay malandi o immoral. Kaya sa lahat ng aking kapwa Pilipino, tandaan. Alamin ang katotohanan. Protektahan ang iyong sarili.
Magpa-test kung kinakailangan. At higit sa lahat, maging responsable sa iyong pagmamahal at mga desisyon. Sa huli, ang iyong kalusugan ay nasa iyong mga kamay. Maraming salamat at patuloy nating itaguyod ang kamalayan at responsableng pagmamahal sa ating mga komunidad.
Sana makatulong ito sa iyong kalusugan.